Magandang magandang araw, mga ka-MB. Ako nga pala si JC Talavera from Tarlac State University. Ngayong araw ay samahan ninyo ako sa bayan ng Bamban, Tarlac para kilalanin natin ang magkapatid na tunay na pinagpala sa talento at determinasyon sa larangan ng table tennis. Tuklasin natin ang storya nila sa kanilang tagumpay dito sa programa na kung saan tampok ang mga kabataan sa kanilang mga tagumpay sa kanya-kanyang larangan. Ito ang GenSees! Sa munting bayan ng Bamban, Tarlac ay may magkapatid na sina Jiro at Jared Reyes na kilala bilang mga manlalaro sa larangan ng ping-pong o table tennis kung tawagin. Sa murang edad na 18 at 15 years old ay marami na silang naabot at napatunayan sa larong ito. Maniwala ba ang lahat kung sabihin ko na hindi naman sa table tennis nag-umpisa ang dalawang ito?
Pero hindi man kami actually mahilig sa table tennis nung una namin nakita. Mahilig kami sa badminton. But afterwards, nung na-try na namin, medyo nagugustuhan na namin kaya ayun, bumili sila papa ko ng lamesa at doon kami nag-start maglaro.
Sa ilang buwan lamang ng pag-iensayo sa kanilang munting bakuran, nakita na agad ang kanilang potensyal. Sa bawat hampas ng raketa, bawat pag-ikot ng bola, at bawat laro na kanilang sinasalihan, unti-unti nilang naaabot ang rurok ng tagumpay. Si Jiro, ang nakatatandang kapatid, ay nagpakita ng husay at galing na umani ng maraming pagkilala mula sa iba't ibang kompetisyon. Hindi niya alintana ang pagod at hirap sa bawat ensayo dahil para sa kanya, ang bawat pagod ay hakbang patungo sa pangarap na kanyang gustong makamit. Samantalang si Jared, ang nakababatang kapatid, ay isang mahiyain na atleta na naging malakas ang loob at nagkaroon ng kumpiyansa. Ngunit hindi alam ng nakararami, ginamit niya ang panonood ng online videos sa kanyang ensayo kasama na din ang gabay ng kanyang kuya para masabing siya ay nahasa pa.
Nanood lang ako sa mga YouTube. Parang gusto kong gawin to, gawin to. Tapos tinry ko kapag naglaro kami ng kuya ko. Nung tinry ko, parang, wow, ang galing ko pala nito ah. Tapos nung nilagay ko nga talaga sa training, parang ako na yung pinakamagaling mag-table tennis.
Ang kanilang pagsasanay na magkasama ay hindi lamang nagpatibay ng kanilang laro, kundi pati na rin ang kanilang relasyon bilang magkapatid. Pinagkuhanan naman ng lakas ni Jiro ang isang karanasan na kanyang tinuring inspirasyon para magsumikap lalo sa pag-iensayo sa kanilang laro. Ito ay talunin ang mga top players o varsity sa kanilang eskwelahan.
My motivation was the varsity from our school, SNA, na sana one day makalaban ko sila at sana makapasok ako bilang varsity.
Hindi naman din nabigo ang kanilang pagsusumikap. Ngayon, kinikilala na sila bilang mga haligi ng table tennis sa kanilang eskwelahan at sa probinsya ng Tarlac. Apstap, Provincial Mate, Claraa at Batang Pinoy. Ilan lamang iyan sa mga tanyag na kompetisyon ang naipanalo ng magkapatid sa oras nila bilang estudyante ng eskwelahan. Tila ba maging inspirasyon sila sa mga kabataang nais din maging magaling na manlalaro. Ang tagumpay nina Jiro at Jared ay patunay na sa bawat pangarap na pinagsisikapan, walang imposible. Ayun na nga mga ka-MB, natuklasan natin ang kwento ng Reyes Brothers at kung papaano nila naabot ang kanilang mga pangarap sa larangan ng table tennis. Ako nga pala ulit si JC Talavera mula sa Tarlac State University. Nagpapasalamat at nagpapaalam. Lagi nating tandaan, sa sipag at tiyaga, ang tagumpay ay makakamtan. Abangan pa ang mga susunod na kwento ng mga kabataan na nagtagumpay sa kanilang mga larangan. Ito ang GenSees!
Ayan, nakakatuwa naman talaga na yung mga ganitong edad, no, yung mga bata is, kasi tayo kasi medyo tumatanda-tanda na.
Oh, medyo tumatanda na.
Oo. Eh, sa ganitong edad nila, alam na nila kung saan sila patungo, alam na nila kung ano yung gusto nilang gawin sa buhay.
<laughs>
And then, ang nakakaano kasi sa kanila, inspiring din sa kanila is talagang tinututukan nila kung saan sila nagkukulang, tinututukan nila and then nag-i-improve naman sila. Everyday naman siguro kasi yun nga yung sabi ni JC kanina, ang buhay ay weather-weather lang.
Oy, hindi yun yun.
Charot. Ay, wala ka bang sinabi?
Hindi yun yun. So mga ka-MB, mga kasama natin ngayong umaga si JC, no?
<laughs> De, joke lang.
Ang ating host, <laughs> ang ating host sa ating Gen Z. So, maganda nga yung napanood natin, no, mga ka-MB, kasi online videos lang pala sila natuto na parang wala silang professional na nung nagsisimula sila, wala silang professional help.
Guide talaga, oo.
Oo, parang talagang nanood lang sila. Parang ang ganda na pala na when it comes to online videos, marami nang natututo at nag-i-improve. Tingnan mo, part na sila ngayon ng kanilang varsity team, tama, di ba, JC?
Oo.
Yes po.
Ayun. So, ikaw bilang ikaw yung naging hots. <laughs> Yung hots natin kanina, no?
Hots.
Ano yung natutunan mo doon? Or ano yung parang naging pinaka-inspirational message na nakuha mo sa magkapatid?
Una po kasi nung in-interview ko talaga si Jiro, lalo yung panganay si Jiro nga po. Una niya sinabi talaga na noon pa man gusto niya talagang makasali sa varsity team nga. Pero nung una po siya sumabak kasi, parang hindi po siya pinapansin kasi baguhan siya sa laro. Parang hindi po siya nabigyan ng opportunity agad makapaglaro na, makapag-training kasama yung varsity kasi parang baguhan po, ayaw po nila tanggapin. Parang hindi po nila tinatanggap na baguhan ka, ayaw ka namin makasama. So parang tinik nga po yung inspirasyon yung ganon. Then parang isa po sa mga sinabi niyang line sa akin nung tapos na po kami sa interview namin talaga, before po umalis na, sana lang sa mga susunod po na maging varsity or gusto mag-try, sa gusto mag-pursue, lalo na sa mga kabataan ngayon, Eh sana wag lang panghinaan ng loob. Kahit anong sabihin ng iba, wag lang silang maniwala na yun na yung talagang nakikita na lahat. Mas maniwala sila sa sarili nila or sa mga naniniwala din sa kanila na kaya nila yung i-pursue yung talagang gusto nila. Tsaka pagsikapan lang yung gusto nila.
Ayun, pagsikapan.
Yeah.
Tapos, when it comes to sports, no, speaking of sports, ano ba yung mga sports na binalak nilang laruin dati nung bata-bata pa tayo? Uy, bata-bata pa tayo? Kala mo naman ang tanda na, no?
60?
<laughs> 16. Oh, ano ba yung mga sports na binalak nilang laruin dati?
Nung una ka talaga, yung nga sa Smash sa Angeles, Pampanga. Una nilang nakita is badminton talaga. Sa edad na 10 years old, nga na 9, yun talaga yung una nilang nilaro. Pero after na parang nung nakita na naglaro yung mga tito nila ng table tennis, napansin nila parang kakaiba yung laro daw kumpara sa badminton. Na-mention pa nga nila na nakakatawa daw nung naglaro sila ng table tennis, ginagawa nilang badminton. So yun talaga yung nagustuhan nila. Then nagtry naman silang iba, like basketball din, ganun. Pero parang nagustuhan na talaga nila mag table tennis ng araw-araw, ganun, dahil binilhan nga sila ng table. Yun na rin yung nagustuhan talaga nila and yun, nahasa na sila dun.
And
Ako kasi nung bata ako, yung sports na trinay ko, yung Chinese garter eh.
oo, ako din yung ano, yung ay ano to yung may hawak na ano na yung pag matatouch mo talo ka.
<laughs> Ano yun? Yung,
Anong tawag doon?
ano yun?
Basta ganun. Pero oh, touch moves.
Ah, touch move ba? <laughs> Grabe, kakaiba yung mga sports natin, ah.
<laughs> Tama, oo, thank you very much. Pero eto nga yung sabi din ni JC kanina na pagka gusto mo talaga, yun nga yung ano din natin is kung gusto may paraan. And then lahat naman siguro talaga ng bagay, kung gusto mo talaga matututunan at matututunan mo yun.
Oo, at saka may bago na naman tayong natutunan at na-inspire pa tayo, di ba mga ka-MB?
Yes.